Kobe Paras, itinanggi ang ina para kay Kyline Alcantara. Jackie Forster, labis ang pag-aalala sa anak. Sa mundo ng showbiz at sports, tila may bagong love story na nagdudulot ng tensyon sa isang kilalang pamilya. Ayon sa aming reliable sources, kumpirmadong lumalalim na umano ang relasyon nina Kobe Paras at Kyline Alcantara, sa kabila ng tahimik nilang disposisyon pagdating sa isyu ng puso. Pero habang lumalambot ang puso ni Kobe para sa kanyang bagong inspirasyon, tila tumitigas naman ang relasyon niya sa kanyang ina na si Jackie Forster. Ayon sa isang malapit sa pamilya Paras, hindi raw boto si Jackie Forster kay Kyline. Hindi dahil sa personal na galit, kundi dahil sa pangamba ng isang ina. Ayon sa source, hindi naman daw galit si Jackie kay Kyline, pero ramdam mo na hindi niya nakikita bilang long-term partner ito para kay Kobe. Parang ayaw lang niya na madala si Kobe sa maling direksyon, lalo na ngayon na paangat ulit ang career nito. May ilang insidente pa umano kung saan sinubukan ni Jackie na kausapin si Kobe ukol dito. Ngunit ang masaklap, tila hindi na pinapakinggan ng binata ang payo ng kanyang ina.
Parang may pader na ngayon si Kobe, dagdag pa ng source.
Kapag napag-uusapan si Kyline, biglang nagiging defensive siya. Minsan pa nga may mga okasyon na hindi na sinisipot ni Kobe kapag naroon ang ina niya, lalo na kung alam niyang magiging mainit ang usapan. Ayon pa sa iba, posibleng ito ay bahagi ng paghahanap ng sariling direksyon ni Kobe. Pero may ilang nagpapalutang rin ng espekulasyon na baka ito'y simpleng rebellion laban sa ina na naging vocal at protective sa kanyang personal life noon pa man. Alam mong love na love ni Kobe si Kyline, dagdag pa ng showbiz insider. Lagi silang magkasama, at laging may effort si Kobe na iparamdam sa dalaga na seryoso siya. Hindi to fling lang. As in tipong love na handang suyuin kahit sino ang tutol. Sa social media man ay wala pang direktang kumpirmasyon ang dalawa, may mga eagle-eyed fans na napansin ang ilang soft hints, katulad ng magkaparehong bracelet, sabay na IG story sa iisang lokasyon, at parehas na caption na tila may inside joke. Nahati ang opinyon ng fans sa social media. May mga nagsasabing, kung mahal talaga ni Kobe si Kyline, hayaan natin. Hindi naman si Jackie ang makikasama sa buhay nila. Pero may ilan din na naniniwala sa instinct ng ina. Jackie raised her sons with love and wisdom. Kung hindi siya boto, baka may nakikita siyang hindi pa nakikita ni Kobe. Tahimik pa rin si Jackie Forster sa isyong ito, na lalo lang nagpapainit sa mga haka-haka.
Ay lalaban nga ba ni Kobe si Kyline hanggang dulo? O babalik siya sa payo ng isang inang walang ibang nais kundi ang ikabubuti ng anak? Isang bagay ang malinaw, sa pagitan ng puso at pamilya, may laban na hindi basta-bastang maayos sa isang simpleng pag-uusap.